<laughs> Ning. Eh shout out guys kay DJ Rizal Dio. vlog ka na rin. Ah, uh, isang magandang umaga sa ating lahat guys dito sa Carmen Planas guys putik eh putik ngayon so vlog tayo para madagdagan mga viewers natin hindi ako nakapag vlog kasi everyday hindi ako nakapag vlog guys kaya every sunday lang ako vlog so dito tayo ngayon guys sa Carmen Planas para mag vlog ulit dito sa mga pwesto nila ni Boy Uric saka ni Dodong saka ni Kuya Boy. Ayan. Guys, dito tayo. Kaya na natin. Shout -out. Chai. ayun na guys, sila. Ani vlog saka sila kaya adventure dito na guys. Oh, meron tayong ano ah hi oh, good morning dyan good morning andito na yung 7th Friday, Friday, Friday oh 7 pa, pa na, nabili na nung isa itong good morning dyan good morning yan good morning po good morning yan tayo may tao guys oh Sunday na naman vlog vlog tayo guys ito isa tayo dito kay Boy Oreg. Gina natin shout out, shout out diyan. Shout out kay ano. Oh, 'yan ha. kay Boy Oreg dito sa Carmel Planas, guys. 'Yan. Oh, dito tayo. Kami sa patos tayo. Guys, may bago ngayon dito. Ito yung unahin natin. Ay, 'yan. Sapatos, guys, oh. Foran red, oh. Mga tatak nito. Passion guys fashion ganda. Ah, sapatos. 400 400 'to. 400 Oh, oh, oh. oh, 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 oh sana papa, P400 lang guys, sapatos oh, 'to. Okay, ito pang isa 'to, ano 'to? Puma. Puma. Okay, guys, Puma 'to. Ang dito sa Puma. na 'yan. Ayun, okay, ka Magkano sa Puma? 400 na lang. 400 na lang guys sa Puma. Yan oh, Puma. Oh, dito tayo guys sa mga ano, mura-mura yung mga relo Dito ni Boy Rico. Oh. oh. ito pa yung isa. Yung Nolan guys na relo. Eh, ito pa. Na lang, oh. Nolan na lang. Oh, ito na lang natitira. Ito na lang yan. Sandibo guys, oh, Nolan. Oh, Nolan. Nolan. Mama ni Noli yan. Mama ni Noli daw. <laughs> oh, oh guys, ito pa. Ay na, ay Ano ba bigkas nito? Goo, goo, go. goo. Go, goo, goo, goo daw, goo. Oh guys, goo daw guys, yung bigkas nito. So, magkano dito? Ganun din, oh, San Libo. Oh, guys, hindi ito po. Oh. San Libo, 800 Oh, kung ayaw nyo daw sa San Libo, 800 na lang daw. Pwede, pwede. Ganyan, oh. boss. Ganyan, Friday yan. 1K, guys. Ito, ito pa yung isa oh. Yung Marvel. Ito pa yung isa guys oh. G-Shock na ano. Iba naman tong tile <tinyo> di below. Ah, uh, paano siya? Gano dito sa G-Shock mo na to? Ah. 1,000 ano lang, 800 na lang. Oh, 1,000 daw to pero 800 na lang guys oh. G-Shock guys na Casio. Makapal yan bro, makapal. Ayan you know, oh, bigat Makawo guys eh. Makapal kuya. Bigat oh. Bigat niyang kuya, pwede mo pa kilo. Magkano, magkano na lang? 800. Oh, 800 na lang po. daw guys. So. Double so. na yan ha. Ah, oh, double lock na ito. Double Para hindi talaga maano no. Hindi ka naman na oh. ano, kamay mo na. Kamay <laughs> <laughs> na ang kukunin sa'yo. <laughs> oh, joke. Alright. Oh, oh di ba? 800 na, pang regalo. Oh, ito pa guys, oh. Michael Corso. Pwede na ha. Eh, po kayo oh, dito ba guys, ganda nito, uh, oh. Michael Kors. Oh. Kung mo football kaysa, sa Dumbos ko lang Michael Kors. Magkano dito? Uh, Michael Kors. Michael Kors, 700. 700 guys, 600, Michael Kors. Kors. Oh. mo nga. 600 na lang daw uli. Oh, diba? uh, di ba? Michael Kors, o. Oh. oh meron dito. panlalaki. Pa. Pan Andi dito, guys, So oh. Oh, ito pa, Casio. Kaya magkakawin dyan, marami rito, ha? Magkano dito? Ganyan. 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 700, guys. Pero pwede na daw ito sa 600. Oh, dito na kayo, guys, oh. Kaya pa yung ulit. mga fossil dyan, boss, ha? Oh, saan yung mga fossil natin dyan? Oh, eh ito yung posil na guys oh. Posil. So, Automatic diba? Ganda guys oh. Dito po ano posil na kayo relo dito. Di siya lata. Magkano dito sa posil mo? Nandoon 800 na lang. Hoy. Mga pa. Oh, so, 800 na lang daw guys oh. Tag kaya... posil. Tagulan kasi kaya <laughs> umuulan din yung na, ano pagbaba. Ay, sige ma'am, sige ma'am. Ay, sir, sige, sir. Bili po kayo, sige. Sige po, sige po. Ah, sir. Kung si sir. Alang na lang ha. Landit daw kasi mabigat no. Bigat. Yeah. na lang sir. Oh. Good morning. Oh, kayo 400 lang, kuya. Eh, guys, dami tao ngayon no. Kahit na putik. Eh shout out sir. Shout out, out. shout out. Shout out Oh, to be continued. So, okay, to be continued. Sabi okay, nga nila, yan, to be continued do. Oh. May po ito pareho, pa rin yung isang pareho, fossil, pareho, pareho, guys, do. Oh, pareho, oh grand silver po. Oh. Okay, baka yan. sa pagos, Magkano tong fossil mo? Parehas lang ba nitong isa? Natin yan, baka, Yo, pare-parehas lang umuulan daw umuulan to. Eh. Pag umuulan, umuulan din yung bawas, no? o oh, <laughs> dito. Oh, <laughs> oh di ba? <laughs> Oh, ito guys yung Invicta oh. Oh, di ba? So, sige po, sige po. Oh, daan, pa po pang... kayo, daan po kayo, daan po kayo. Daan kayo, daan po. Kakain okay. sa likod ah. Oh, yan. Pwede kayong tag-viewer ate baka gusto mo na. Oh, tag-viewer na no pambabae no. Babae ah. Dalawa to, dalawa. Dalawa, hindi. Oh, dalawang tag-viewer guys. Two, dalawa two, Two daw to. Two. two. Sa English daw yung two. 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 O, sa inchik. Sa inchik tai. <laughs> Same check tay. Oh guys, tag you Ay lugi no. Ay lugi. Ayan guys, tag oh, Dalawa pang babae ito. Ayan, yan mga pang babae. Magkano dito? 700 guys so oh. tag na pang babae. Oh, ganito. mo ito, magiging artista ka. na lang, ang 700 na lang daw. Dalawa, oh. Oo, oh, para dalawa. Dalawa. viewer. Ito so, dalawa din, pero magkaiba yung ano niya kulay. Oh, okay. diba? So, dito, oh. Dito pa tong ano, Michael Kors na kinunan ko. Oh, talaga okay. rito tayo. Ito, magaganda lang tayo. Oh. Hindi ka nalugi rito tayo. Ako nalugi, ha? Ah. Yun, oh. <laughs> hindi ka daw lugi. Oh, hindi na daw lugi. Ano ano sabi ano muli? Hindi na lugi ako na lugi ah. Oh, Ayun, hindi na kay lugi dito, guys. Siya daw ang lugi. Oh, 'di ba? Dito na kayo. gusto eh, 'yung gumandang lalaki rito pa ah. Oh, gumandang babae, pwede na kayo dito, no? Pwede eh, di na, dire na dito oh, di na. Oh, 'yun, guys, oh, dito Amari na kayo. Para sa mga gamers, salamat. Hello. Oh, 'yun, guys, ah uh... Dumating na yung isa nating kasamang vlogger, si Elmo Baloso vlog. Dito na rin, putik daw eh. Putik talaga. <laughs>